So, hello, what's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. Um, welcome back again sa ating channel, Marky Lifestyle. So, for today's video, let's talk about online lending application. Ano? Until now, alam nyo ba mga ka-lifestyle, meron pa rin akong mga nababasang hindi magandang, no, nangyayari sa mga biktima ng online lending application. Imbis na um, maka-move on and then uh, gumaan yung pakiramdam, mas lalong na didepress, no? Kasi nga naman, meron mga ibang online lending application na until now, continue pa rin yung kanilang mga kagaguhan. Like for example, ano, um, nagbayad ng principal, pero until now, hindi pa rin nakikredit yung binayad, ano. Pag-check sa account, nandoon pa rin, no? Hindi man lang nabawasan kahit piso, tumaas pa. Meron din mga nakikipag-negotiate na mga online lending application agent, no? Na sasabihin sa inyo, guarantee na talaga namang uh, bayaran mo yung ganitong klaseng halaga lang, kaya nilang i-delete yung information or totally mawala or maquits na yung utang mo sa kanila. Meron ganun, ano, ang dami. Yung, meron ding mga bura-buragang, no? Itong mga bura-buragang, I think ito yung mga agent, no, na nagpapanggap na uh, nasa ahensya ng gobyerno o grupo ng mga biktima ng online lending application na alam kung paano yung pasikot-sikot sa computer, sa system, no? Kaya nilang ganun ganyanin. Pero wag po kayo maniniwala sa mga ganun, no? Maraming beses nang nag, maraming beses nang maraming nagpaliwanag, no, ng mga content creator na gaya ko na yung ganung klaseng mga modus is hindi po totoo, no? Napaka-imposible pong mabura nila yung information mo na binigay mo doon sa mga napag-utangan mong online lending application. Napakahirap pong paniwalaan yung mga ganon. Kaya uh, wag na wag po kayong maniniwala sa mga ganon. Again, mga ka-lifestyle, ano, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, wag po kayong mag fully paid, no? Especially sa mga uh, nakik- nakakausap nyong mga agent, no? Wag na wag po kayong maniniwala sa kanila kasi one hundred percent po hin-, yung ibinayad nyo or ibabayad nyo is hindi po yan makikredit sa accounts nyo, no? Ang pinakamagandang gawin nyo, kung magbabayad man po kayo, direct po kayo sa accounts nyo, no? Direct po kayo dun sa apps ng online lending application kasi nandoon po lahat ng detalye. Meron din pong mga tendency na kahit nagbayad na kayo, nagpunta kayo sa apps, nagbayad kayo, is hindi pa rin nawawala yung, uh, binayad nyo or na-credit yung binayad nyo. Meron pang, meron pong ganun, ano? So, kung nangyari man to sa inyo mga ka-lifestyle, no? Ang gawin nyo, Deadmatology na. Delete nyo yung apps, delete nyo, delete nyo, i-check nyo yung ano, uh, basta alam nyo na kung paano nyo gagawin yan, ano? Uh, ang pinakamagandang gawin nyo, mag-switch SIM card na lang kayo, no? Kasi lokohan na po yan eh. Marami pong ganyang klaseng pangyayari na nangyayari po ngayon, no? Gawa na rin siguro ng mga, siguro, ng, uh, alam nila na sobrang daming complaints nila, no? Soon to be or soon na, ayan, mararaid sila or masya-shutdown yung kanilang kumpanya. Kaya gano'n na lang yung modus nila, gano'n na lang yung panloloko nila. And then ito pa, no, meron ibang mga online lending application ngayon, magte-text, no, or tatawag na approve ka na. Approve ka na, pero pag-apply mo, reject. Meron ding iba na tatawag sa'yo, no, na yun, tatanungin ka ng mga, uh, tatang anong business mo, ganyan-ganyan. Pero uh, meron, meron na a-approve, meron din hindi, no. So yung mga tumatawag na yan, mga ka-lifestyle, chine-check nila yung mga, mga borrowers na yan if meron ba mga bad credit history sa ibang online lending application. Kaya nag-o-auto disburse po, no? Once na clinic mo or nag-apply ka, matic po madidisburse yung, yung uh, loan mo. Yun nga lang, gaya nga ng iba, no, na kahit hindi nila i-confirm, no, nag kasi nakita nila, nasilip nila na merong mga processing fee malalaki, then hidden charges, no, kaya konti na lang yung ma-receive, kaya hindi nila kino-confirm. Pero sad to say, nag-auto disburse, no? Kaya ingat po kayo sa ganitong klase mga modus. Once na nag-auto disburse, no, ng money yung mga online lending application na to, huwag nyong bayaran, mga ka-lifestyle, kasi in the first place, mga ka-lifestyle, hindi mo naman, hindi ka naman nag-loan, di ba? Sila yung nag, nag, uh, nag-approve na alam, alam naman, alam mo naman in the first place na sobrang laki ng mga hidden charges, mga processing fee. So kaya that's why inignore mo lang. Pero yun na nga, yun na nga, nag-auto disburse. So ang gawin nyo, deadmatology is the key. So wag po kayo matakot mag-deadma, no, sa mga online lending application, kasi lahat po ng mga online lending application, whether you like it or not, no, meron pong mga paglabag sa batas na, na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya naman, ah, takot po yan sila. Takot po yan sila na magsampa ng kaso sa mga, o, mga borrowers nila. Sa kakarampot na utang, imagine, magsasampa pa sila, eh kulang lang po yun sa babayarin nila sa abogado, no, sa korte, no? Kaya Malabo po, malabo pa sa uh, maitim na kanal na mangyari yung mga iniisip nyo, no, na magsasampa sila ng kaso, makukulong ka. No, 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 no. Wala pong ganun, mga ka-lifestyle. Walang pagkakakulong sa mga utang sa online lending application, no? Pwede pang ma, pwede pang mabaliktad yung pangyayari, mga ka-lifestyle, kasi in the first place, again, ano, sila yung mga may paglabag, no? Sobrang laki ng mga interest nila, no? Kaya never pong, never pong mangyayari yung mga iniisip nyo na magsasampa sila ng kaso sa kakarampot lang na utang natin, no? Huwag po kayo matakot kung uh, one hundred thousand pababa lang yung utang nyo, mga ka-lifestyle. Hindi po kayo makukulong sa ganyang klaseng halaga, no? Hindi, hindi po. Kaya kung ano man yung mga napapanood yung mga negative, no, na against sa mga biktima ng online lending application, dun sa mga TikTok, TikTok, TikTok tourist na mga abogadong, mga bugok na mga abogadong nagda-down, no, sa mga biktima ng online lending applications at sa mga bugok na mga content creator na nagre-review ng mga online lending application pero pinopromote pa, pinopromote pala nila, no? No? Yung the way po sila sinasabi nila nagre-review sila, promote, nagpo-promote po yan, no? Kaya naman until now, no, marami pa rin biktima ng online lending application dahil sa ginagawa nila, no? Halimbawa, yung mga bagong online lending applications na lumalabas sa Play Store, sasabihin, nire-review. Pero nagbibigay lang sila ng idea sa mga mga biktima ng online lending application. Ah, ito bago to ah, susubukan, no? Hindi po ganun klase yung pag, pagre-review ng online lending application, mga ka-lifestyle, ano? So, against po ako sa ganyang klaseng mga uh, content creator, mga ka-lifestyle, no? Kasi nakikita ko, ang dami pa rin mga biktima ng online lending application na halos mabaliw sa kakaisip sa problema nila, no? Kasi alam naman din natin, ano, na talaga namang uh, yung mga online lending application, once na hindi na, hindi na maganda yung takbo ng utang mo sa kanila, palagi ka nang nagjuju, kukulitin ka niyan, kukulitin ka na niyan, tatawagan na yung mga binigay mong contact reference. Kahit hindi mo binigay ng mga contact reference, tatawagan nila, tat- iinsultuhin, tatakutin, no? Minsan sila pa yung pababayarin, no? Kaya ganun na lang, no? Kaya ganun na lang ka kainis yung uh, kaya ganun na lang kainis ako doon sa mga nagpo-promote ng mga online lending application kasi hindi nila alam talaga. Hindi nila na-experience kung gaano kasakit, no? Kung gaano ka kata, basta wala, wala, nagpapanggap lang po yan silang biktima. So yun lang mga ka-lifestyle, no? Nakakainis talaga. Peace.